Sa number seven, iplano ang ruta humalin Biyernes pagkadto sa weekend kay full road closure sa tatlo ka mga major roads ipatuman sa highlights ng Masskara Festival sa Bacolod City sumugod sa Biyernes. May report si Nico Delfin.
Nasuguran ng partial road closure sang Lacson Street humalin kagabi para matagaan sang giya ang pag-install sang lima ka mga stage, corporate booths kag kiosk para sa Food and Music Festival sa October twenty-five hasta twenty-seven. Sarang pamaagyan tubtob Huwebes ang Lacson Street, pero ginsiling ni Bacolod Traffic Authority Office Deputy Jose Antonio Rubello nga sa Biyernes hasta Domingo ipatuman na nila ang full road closure halin sa intersection sang B S Aquino Drive kag Lacson Street hasta sa intersection sang South Capitol Road. Gani mga salakyan, ilabi na mga public utility vehicles nga pakadto northbound ang ginakinahanglan mag-agi sa Gatuslao Street, kag Aguinaldo Street naman ang gintalana para sa mga salakyan nga pakadto southbound. Kasubong sang nagligad nga tuig, mangin one way ang Gatuslao kag Aguinaldo Street.
Ma-set up na gid sila sang ilang stages by eight P M karon sa gabi. So once nga i-set up na nila ang dalagko nga stages, hindi na la malabyan sang salakyan, amo ina ang rason nga ga full closure kita.
Sa October twenty-six, Sabado nga adlaw, ipatuman ang full road closure halin las kwatro sang hapon hasta las otso sang gabi sa porsyon sang Circumferential Road halin sa the Upper East Avenue hasta sa Saint Francis Street o kun sa Lilikuan sa Doña Juliana Heights para sa Electroica Diva kag Float Parade. Magahalin sugod ang parada sa the Upper East sang Megaworld hasta sa Bacolod City Government Center. May ara man sang partial road closure sa the Upper East Avenue sumugod Oktubre twenty-tres hasta twenty-siyete para sa Food Festival. Ginapaabot man ang paggutok sang dalanon sa downtown area para sa natalana nga Masskara Festival Street Dancing kag Arena Dance Competition sa October twenty-seven. Sumugod las dos hasta las singko sang hapon, ipatuman ang full road closure halin sa welcome marker sa kilid sa Bacolod Public Plaza sa Araneta Street, diretso sa Paglaom Sports Complex sa Dalan Ernais. Tungod man sang heavy traffic sa nabilin nga highlights sang tuigan nga selebrasyon sang syudad, ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kon BANOCE ang gintalana sang D P W H upod sa Bitaw nga mangin alternative route para sa mga motorista.
Pero as of now, it is just a suggestion, uh, option lang na because we have festivities sa uh, N G C, pero hindi pa kami gid maka-fully implement nga wala na gid truck sa circumferential because uh, we need a uh, S P approval.
Mm. Pero sige gyapon truck ban ta, no, for for the celebration.
Uh, yes, the truck ban is continuous Monday to Friday, four P M to eight P M sa gabi, kag four A M kag eight uh, A M sa aga.
Ang Banose ang may kalabaon nga masobra forty-eight kilometers gikan sa bagong dalan sa Barangay Sumag pakadto sa Bacolod Silay Airport Access Road nga nasakpan sang Talisay City. Nico Delfin para sa Digicast Negros.